Freedom of speech and expression yan. Pagpapahayag yan ng galit mo, paghahanap yan ng accountability, ng transparency sa administrasyon, sa gobyerno. So hindi yan pagpapatalsik sa Pangulo. Kaya lagi ako, kahapon din, yan din yung uh, tanong ko, kanino ba nanggagaling yung destabilisasyon na salita? Sa administrasyon. Kasi, duda ko, natatakot sila sa mang, posibleng mangyari sa kanila. At alam naman natin na matagal na talaga silang insecure. Noong kampanya pa lang, madami na akong kwento ng yung panggigipit nila sa sa team, campaign team ko. So alam ko na noon, at yung mga pinagsasabi ni Liza Marcos noon pa. So alam ko na na insecure. Alam na natin na insecure. Siguro takot, kaya nila nasasabi may destabilisasyon. Kasi takot sila. Kasi totoo yung sinasabi ng mga tao eh, na ginagawa nila. Hindi nila ma-deny kasi nasa papel eh. Diba? Nakikita mo sa budget eh, ang nangyayari. So hindi ma-deny. So takot. Paranoia, siguro. Kasi diba pag ikaw ay, hindi siguro, paranoia talaga yan. Unang-una, uh, insecure. Pangalawa, takot. Pangatlo, paranoia. Kasi ang tao na may bisyo, uh, nagiging paranoid. Na magbibigay lang ako ng example, pinapa-explain ng mga departamento kung saan ako pumupunta at bakit matagal ako sa isang lugar. Ganun na yung papel na umiikot sa loob ng gobyerno. Yan ang politika. 'Di ba? Magtatanong sila, anong ginawa ni Inday Sara doon? Ilang oras siya? At ano, sino ang mga tao doon? At yung mga uh, kawani ng gobyerno na nandun, ipa-explain bakit sila nandoon. Ganun yung galawan sa loob ng Office of the uh, President. So, makikita mong medyo paranoid.
Ma'am, last question. It was the first time na narinig namin sa inyo during your press conference or ambush interview sa Zamboanga kung paano po nagamit yung confidential funds ng uh, Department of Education. And you've mentioned si uh, Zaldy Co.
Isa.
Uh, ma'am, pwede niyo po bang ibahagi pa sa amin ano yung findings ng DepEd regarding the uh, laptop scandal? And then, ano po ang ginawa ninyo sa findings na ito? Ipinaalam niyo ba kay President Marcos? May ginawa po bang parang case build up para ma- kung makasuhan man, kung may ikakaso?
Yes, oh. Gumawa kami ng investigation sa loob ng ah, Department of Education. Ah, isa, isa sa mga pinaggamitan ng confidential funds ay yung corruption sa loob ng Department of ah, Education. Hindi lang sa laptop ha, madami kasing madaming reports ah, of corruption inside ah, the Department of Education. Hindi lang sa central office, kasama na yung sa mga regional offices namin. So kapag merong ah, reports, ah, pinapaimbestigahan yon. So, isa sa mga inimbestigahan is yung laptop. Ang unang ginawa doon is nag-request ng fraud audit ah, sa Commission on Audit. Tapos kami sa loob ng ah, Department of Education, gumawa din kami ng sarili naming investigation para kung ano man yung maaksyonan namin sa loob ng DepEd, maaksyonan na kaagad ah, namin. Unfortunately, yung procurement ng laptop, hindi siya nangyari sa loob ng Department of Education. Nangyari siya sa D B M. So, ang pinaka papel na nasa ah, loob ng Department of Education ay yung agreement between DepEd and D B M. So, hindi pumasok lahat ng procurement documents sa DepEd. So, ang pinaka na magawa lang namin ah, doon sa loob ng Department of Education is mag-blacklist. And at that time, hindi pa namin ma-blacklist kasi hindi nga sa amin nangyari yung procurement. So natali yung kamay namin doon. Kaya inasahan namin na doon sa fraud audit ng ah, Commission on Audit, may lalabas doon na mga ah, personnel involved. At doon sa Blue Ribbon Committee na investigation, kung maalala nyo, may nangyaring Blue Ribbon Committee investigation sa Senate, sa laptop, ginamit namin yon sa loob ng Department of Education para isa-isahin kung sino yung mga personnel involved na under sa mga tao involved doon sa Senate Blue Ribbon investigation. Diyos ko, akala mo ba yung presidente natin nagtatrabaho? Hindi nagtatanong yan at all. Hindi, I swear to the flag, si B B M, hindi yan siya nagtatanong ng uh, trabaho at all. Kaya napansin niyo ba, walang direksyon yung governance at walang direksyon yung iba't ibang uh, departamento. Bakit? Kasi he doesn't give direct, uh, he doesn't command. He doesn't command, he doesn't ask, he doesn't say that, look, there's a Philippine development plan and what are you gonna, what are you going to, uh, what are you supposed to go, do about this? Aka, akala niyo ba yung ginawa ko sa DepEd, galing yun kay B B? Hindi, akin yun. Lahat. Kasi he did not give any orders at all. So pag upo ko doon, sabi ko sa mga kasamahan ko, sa mga U S E C at A S E C, I think this is our show. Kasi walang, walang participation at all ang Pangulo. So gagawin na lang natin kung ano yung karapat dapat na gagawin para sa edukasyon dito sa ating bayan. So we created the Matatag Agenda. We followed through with the Matatag Curriculum. At uh, unfortunately, hindi kami natapos kasi, yun nga, nag-decide ako na I don't deserve the attacks that were thrown at me by the administration. Kasi ako na nga lang siguro yung kaisa-isa dong, ano eh, uh, nag, nagde-deliver para sa cabinet uh, ni B B M. Tapos ganun pa yung uh, gagawin nila sa akin. O di, nung nawala ako, adi wala na. Wala na siyang accomplishment at all.
Thank you very much, Vice President. Uh, due to, uh, sorry kasi um, would like to request naman the Vice President to give a message. Ma'am, baka you have a message for World Pandesal Day and to the public. Thank you for all the...
Uh, yes. Uh, happy World Pandesal Day sa inyong lahat. Uh, nagpapasalamat ako sa oras at panahon ng ating uh, mga kaibigan uh, sa media sector ngayong umaga na ito dahil uh, nakasama namin kayo sa World Pandesal Day. At um, maalala ko nung kabataan ko, ang pandesal ay twenty-five centavos. So, yun yung childhood ko.
Oh, wow. Yes.
Uh, apat na pandesal sa piso. Yun yung childhood ko, nineteen eighties.
Wow. Yes.
Uh, so, unfortunately ngayon, uh, hirap na ang mga tao na bumili man lang ng apat na pandesal. If at all, meron silang maibigay sa anak nila, isa, isang piraso na pandesal. And uh, we deserve better. The Philippines deserves better. The children deserves better. They need uh, food prices. We need food prices to go down. We need the children to enjoy not just one piece of pandesal, but kung gusto ng bata na kumain ng limang piraso, dapat nabibigyan ng opportunity, oportunidad ang ating mga kabataan na mag-enjoy ng limang piraso ng pandesal na affordable sa kanilang mga magulang. Maraming salamat.
Thank you very much, Vice President. Uh, uh, Ma'am, by the way, uh, dito para sa Kamuning Bakery, even though we are a small business, every year we donate a public school sa province. Baka, baka one of them we could donate uh, through your office, kayo mag-recommend any place in Davao area na na-earthquake. Uh, we'd like to see we donate every year as a small public school building. Uh, baka ma'am, we could coordinate with your office to donate ho. Kasi we admire what you're doing for the children, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. Now, uh, we are very lucky to have our very eloquent, hardworking, and humble Vice President answer questions. Uh, next part of our program ho, is uh, we will present the symbolic giant pandesal for our beloved Vice President. This is two kilos. Um, baka ito na yung fountain of youth of everyone. <laughs> Thank you. May picture taking tayo. Uh, giant pandesal for Vice President. Of course, di niya kakainin in one, ano. <laughs> Thank you for inspiring the people, ma'am, during difficult times.